Yan, gawa nila yan ng baboy damo. Tinatabunan nila. Tinatabunan nila yung pangnan, yung bunga ng pangnan. Ito yung mga ganito. Kasi ito pag natabunan nila, mamagana to. Pag nabasa na nabasa ng tubig, lalambot na to. Pag medyo matinik pala talaga, hindi medyo. Tingnan niyo yung katawan niyan, puro tinik. Yan, puro tinik yan. Yun, maligayang pagbabalik mga idol, mga kahunter. Dito tayo ngayon sa mountain. Nag-survey lang tayo ng ano, tinignan lang natin yung galaw ng hayop dito sa gubat. Medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog kasi yung pang-vlog natin nakaraan nasira. Dahil pinagawa ko yung pindutan dun sa, di ko na sasabihin kung saan. Pinagawa ko yung pindutan, pati yung camera nasira. <clears throat> Kaya yun, matagal tayo hindi nakapag-upload dito sa YouTube. Pero sa ano nakaraan, nakapag-upload pa ako nakaraan sa Facebook. Dito sa YouTube di tayo nakapag-upload. Buti na lang nakabili tayo ng bagong pang-vlog natin. Dahil nakaharvest tayo ng medyo marami-raming honeybee nung nakaraang season ng honeybee. Medyo alat, tapos na tayo ngayon ng ano, harvest ng honeybee, kaya hindi tayo gaano nakapag-vlog kasi ala nga tayong pang video. Dito ngayon ako sa mountain. Bali sumuba ako kanina mga late na rin, na alas 9 siguro, medyo mainit. Pero kaya yari lang ulang kagabi. Pakita ko sa inyo yung ano nga pala, <clears throat> yung bunga ng punong kahoy. Kaya yari ko lang kumain na yan. Saan na yun? Ay, ito. Tawag sa amin dito ay pangnan. Ito pangnan, bibigyan ko lang konting kaalaman. Kung napapanood nyo yun sa Ice Age, yung hawak-hawak doon ng ano ko, anong hayop yun. Ito siya. Oh. Ayan. Ayan. Ito yung itsura niya oh. Ayan itsura niya. Ayan. Medyo malabo. Ayan, yan, yan. Ito yung hawak-hawak ng ano doon nung ayaw niyang bitawan kahit saan siya magpunta. Yung hayop <laughs> doon na yung ano yun. <clears throat> Matulis yung ngipin yung lagi niyang kinakagat. Ito. Kinakain to ng ano, ng baboy ramo. Ang ginagawa nila, pagka namunga na to, babagsak to. Matigas kasi ito, matigas. Pagka namunga to, babagsak to, matigas, matigas to, matigas. Ang ginagawa ng baboy ramo, pag umambon, umulan ng konti o ng ulan, uumbangin nila yung mga ilalim ng puno. Katulad nito, papakita ko sa inyo.
Yan oh. Inumbang nila yung mga ano, yan, yan. Ginagawa nila kaya inuumbang nila yan. Yan gawa nila yan ng baboy damo. Tinatabunan nila. Tinatabunan nila yung pangnan, yung bunga ng pangnan. Ito yung mga ganito. Kasi ito pag natabunan nila, mamaga na to. Pag nabasa na nabasa ng tubig, lalambot na to. Pag nabasa na nabasa ng ulan. Tapos, babalikan nila to. Doon nila kakainin ulit. Kaya yung mga dumi nila, mabaho to. Mabantot yung ano nito. Para siyang pamurga nila. Pag nakakakain sila ng ganito, na idudumi nila yung mga ano, kasi mapait siya, ano ko, hindi ko pa natitikman to, pero para mapait. Ang dami ng ano nila oh, inumbang nila oh. Yan. Yung nakaraang ano pa to, nakaraang ulan. Ayan oh. Yun. Hindi pa nila binabalikan kasi parang tinatabunan nila yan para mamaga. Pero may mga bagong laglag. Ayan, ang dami lumalaglag. Pangnan ang tawag sa amin dito, pangnan. Ito, dami, dami bunga. Matigas siya. Tigas. Yung bali nagsurvey lang ako dito ng ano, anong sistema dito sa mountain. Kasi nung nakaraan, naglangati kami dito ng labuyo. Panay namin nabubulabog yung mga hayop dito. Yan siya sa kagubatan. Nakita nyo naman yung area. Naggala-gala lang tayo. Kasi nainip na tayo dun sa ano. Tsaka nakabili na tayo ng bagong pang-vlog natin. Ito yung mga bunga ng pangnano. Ang itsura niya. Ayan, sige guys, mamaya na lang ulit. At bababa tayo dun sa ilalim. May titignan tayo dun. Baka nandun pa yung mga luma nating kagamitan. Hindi nga pala nakasama yung mga ka-hunter natin. Ako lang naggala dito ngayon. Bale kagabi, naman daw ako ng ano, trap ng balis ng talangka, yung balisasa. Marami tayong huli. Hindi ko lang nai ano kagabi. Baka mamaya umulan ulit. Yan. Iaan natin yun. Ipapakita natin sa inyo yung ano. Pagka ganitong tag-ulan kasi marami nang naglabasan ng mga hayop na mga kon. Napapakinabangan katulad yung sa pagbumaha sa ilog, yung mga talangka nagpapaanod, yun na mayroong trap doon. Ilan daw kagabi medyo maraming huli. Hindi lang tayo nakapagbaon ngayon. Ang baon kong ulam ngayon, isda, yung ano, mapuaw, pinirito. Ay, yung tinik ko andun. Nananghali na ako dito sa gubat ngayon. Doon solo ko ngayon dito. Kanina ang daming humuhuning unggoy doon. Mga Q. Q ang tawag sa amin doon. Nandun sa likod kanina. Nabulabog ko kaya bumaba doon. Kaya ako yung nag-iingat-ingat. Baka mamaya bugbugin ako ng mga bakulo. <laughs> <laughs> Pero may dala naman ako dito ano, gloves para hindi sila matugian. Yun guys, update ko lang ulit kay mamaya. Bababa ako dun sa ilalim. Baka dun ako lumusot sa ilog. Mumulot tayo ng baliber pagka ano. Sana maganda yung panahon. Pagka umulan, uuwi na tayo. At alang dala akong plastic, baka mabasa yung ano natin, cellphone. Yun guys, pauwi na tayo. May nadaanan tayong ubod ng ratan. Kukuha muna tayo. Yun, yun yung parang dahon ng nyug na yun. Kukunin natin, sa amin kasi kinakain yun. Masarap, mapait. Labuyo pa, tumitilaok. Kukunin natin, sarap yan. Nakakuha na ako isa kanina. Ito. Dadagdagan lang natin. Kahit mga dalawang piraso para may pang-uwi tayo, pang ulam. Ditan nga pala yan. Medyo matinik siya. Narinig yan, dami tumitilak ng labuyo. Dito meron sa likod. Oh. Tapos meron pa dito. Sa tag-araw mahuhuli natin yan. Eh guys, kukunin ko muna itong ubod. Yan guys, itsura ng ubod oh. Yun, parang dahon ng nyug. Kukunin natin. Medyo matinik pala talaga, hindi medyo. Tingnan niyo yung katawan niya, puro tinik. Yan, puro tinik yan. Kukunin natin. Sarap yan pang ulam.